Torn ACL injury. Kadalasan ito ay career ending sa NBA. Maraming players ang di na nakabalik sa dating form after nito. At mas masaklap kay Kai Sotto dahil nangyari na sa kanya kung saan papunta pa lang siya sa NBA. Pero alam nyo bang may mga sikat na players din na nagkaroon ng ACL injury bago makapag-NBA na naging successful? Una sa listahan mga idol si Kyle Lowry. Freshman sa Villanova College noon si Kyle Lowry nang matear niya ang kanyang ACL bago magsimula ang 2004 college season. At 2 months after ng injury, nakakapag-dunk na daw muli itong si Lowry and made a full recovery 4 months lamang. Then, na-draft siya ng Memphis Grizzlies and the rest was history. Isa sa mga Bulldogs ng NBA, multiple-time All-Star at naging NBA champion sa Toronto Raptors noong 2019. Si Kristaps Porzingis mga idol, ang kadalasang comparison ni Kai Sotto noon ay na-experience din ang kanyang klase ng injury early in his career sa New York. Nangyari ito pagkatapos niyang dakdakan si Giannis Antetokounmpo. Nakabalik naman siya mga idol sa pagiging isang borderline all-star level na player. Pero di na nga lang naabot ang franchise player potential after the injury. Pero still, star player status pa rin ang production niya sa NBA ngayon kahit na tore ang kanyang ACL. Sunod si Al Jefferson mga idol, isa sa mga best post-up players ng 2000 era. Early in his young career, nagka-ACL injury din siya. Pero nagawa niya pa rin makarecover at maging isa sa mga productive NBA centers sa kanyang kapanahunan. Do you remember watching Big Al mga idol? Steady lang talaga mag-operate sa low post, di ba? What I'm trying to say mga idol is kung ang mga players nga na nabanggit nagawang makarecover at maging successful sa NBA ilang years na ang nakaraan, how much more pa si Kai Sotto, di ba? Ngayon na mas advanced more than ever ang ating medical technology. It's 2025 at ang ganda ng development ng rehab medicine at science natin. Tignan mo mga latest players na nagka-ACL tear, si Kevin Durant at Zach LaVine. With the help of modern technology, nakabalik sila sa dating lakas at all-star form. Even better pa nga if you'd argue. Pwede nating sabihin malaki ang chance na matulad din sa kanila si Kai Sotto. The only thing we can do right now is pray for his recovery at umasa na makabalik siya sa dati. Pag-asa na nga lang ang meron sa atin ngayon, di pa ba natin higpitan ang pananalig? Kaya yung mga idol, tingin nyo, makakapag-NBA pa kaya si Kai Sotto despite the torn ACL injury? I-komento nyo yan sa ibaba at pag-uusapan natin.